Hi guys! Welcome to my YouTube channel! So for today's video, nagluto tayo ng pesang tilapia. So sa mga nakakaalam po nitong ulam na to, ito po ay napakasarap lalo na pagka malamig ang panahon. Kaya lang mainit dito. <laughs> Sa totoo lang guys, mainit dito dahil tayo ay nasa Middle East. Pero dahil nga ang ating mga bahay dito ay may mga aircon, sobrang lamig din naman pagdating sa loob. Sa labas mainit, sa, lab- sa loob malamig. So may tendency, may tendency talaga minsan na nagkakasakit tayo. Yung kasama kong isa, masakit yung balakang. Ako naman, alam nyo na, may dalaw. So, ang puson at ang balakang. Ayan, dahil nga wala tayong nahanap na pechay, ano na lang ang nilagay natin kung ano yung nasa ref. Repolyo. Yan, repolyo. Nilagyan ko lang ng maraming patatas para naman masarap siya. Ayan, sarap. Kain tayo guys. Maraming salamat ha. Thanks for watching. Babu! Mwah!